Wow! Hello, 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 hello sa inyong lahat, mga followers, likers, sharers, and bashers. Okay guys, ito na naman ako si Djhazkie. Okay. So, kadarating lang po natin sa galing bahay at kahapon maaga rin tayo nakauwi. Okay guys, maaga tayo nakauwi kahapon. Okay. Naantok pa guys. Anyway, ngayon po ay araw ng Miyerkules. Martes. Martes guys, kung di ako nagkakamali. So araw ng Martes. Oh yeah. Martes. So, araw ng Martes guys. So, ano ba sabihin ko guys? Ano ba sabihin ko sa inyo guys? Magkape muna tayo guys. Para maganda ang usap. Konti lang ginawa namin kahapon guys. Pero ewan ko ba bakit ganun guys. Konti lang ginawa namin kahapon. Pero parang napagod ako guys. May ganun no? May ganun ano. May ganun bagay. Kahit na konti lang ginawa niyo kahapon, pwede mapagod. Siguro dahil ako lang mag-isa talaga. Talaga hindi maiwasan at saka yung katawan mo, depende kung nasa kondisyon o wala. Ganun siguro. Anyway, ilan lang ginawa namin. Ang problema, itong sa Munim, lumarga na naman, nakalimutan na naman ako. Nakalimutan na naman ang araw kahapon. Nakalimutan din ako. Dire-diretso siya na umalis, umuwi. Dire-diretso siya umuwi. Buti pa sa dati kong company, pag araw na araw na, makukuha mo na. Okay? Dito, araw na, dadaan siya gano'n, wala pang maalala. Dire-diretso pa uwi. Ay, go. Eh, paano kung lalayasan ko na sila? Paano kung lilipat na ako ng ibang company? At gano'n din ang gagawin ko sa kanila. Aalis na lang ako, a-absent na lang ako, hindi na ako papasok. Diba? Magagalit sila. Oh, pero yung katayuan ko, hindi nila inisip na magagalit din ako. Diba? Kasi kinalimutan nila. Sus, paano kang gaganahan yan kung kakalimutan din lang kailangan ko? Diba? Walang taong gaganahan magtrabaho kung palagi mong kakalimutan at kakalimutan ang pangailangan ng tao mo. Walang gaganahan yan. Maniwala kayo sa akin. Pero sipag mo magtrabaho, Tapos, pagdating ng araw na yon na dapat ibibigay sa'yo, kakalimutan, lalampasan ka lang. Lalakad na mabilis, lalampasan ka, sakay na sa magandang sasakyan. Diba? Mainis ka, magagalit ka. Lalo na't ang ano ko, ang amo ko lalaki, yung truck niya nabangga. Nasira ang truck ni among lalaki ng Sajang Nim. Nabangga. Kaya ang gamit niya yung black na kotse. Ang sa akin, hindi ako naniniwalang nabangga. Na bangga raw sa gilid. Hindi ako naniniwala. Kasi si Sajang Nim, bara-bara kumilos. Pag nagmamadali, kasi gusto niya mabilisan. Lalo sa forklift. Mapak! Kung saan sumasabit yung gilid ng forklift. Anong ano, yung binibitbit niya ng forklift. Kung saan sumasabit ang gilid kasi mahaba. Eh, pa yung truck niya. Inasakay na ako sa truck niya, kabilis-bilis mo patakbo. Mas may tiwala pa ako sa pagdadrive ko kaysa sa pagdadrive niya. Kaya ako, hindi naniniwala sa sinabi niyang nabangga siya. Nasago yung sasakyan niyang ganyan, pak! Sa gilid, pak! Truck yun eh, na maliit. Nasa nadali sa gilid, sa may pinto. Nayupi. Hindi ako naniniwala siyang, ano, wala siyang kasalanan. Maaaring may kasalanan pa rin siya. Dahil sa kilos niya, pinapakita niya. Dahil sa bara-barang pinapakita niya sa kanyang pagdadrive, pagtatrabaho. Nasago yun dahil sa kapabayaan niya, kasalanan niya. Maaaring nabangga nga pero siya may kasalanan. Wala kasimple. Or either siya nakabangga. Ba? Eh, ang problema, pag ganun nangyari, gagastos sila. Gagastos na naman sila. Di pa rin nabangga yung sakyan. Ang gamit niya kotse, nahirapan siya magsigong, hindi maisaksak yung mahaba, malaki. Kaya ang nilagay sa truck niya medyo maliit, yung kasya. Ang problema dyan, guys, ako na naman ang madadali. Siyempre, <clears throat> gumastos sila sa pagpambayad ng kung ano-ano, ng pinsala. Silang adya madadali. Me again, me. Me. Ako na naman, guys. Ako na naman, si Djhazkie na naman. Ang apektado dyan. Djhazkie na naman apektado. So, ano ang dapat gawin? Mag-isip-isip ng isa, dalawa, tatlo. Ha? Mag-isip-isip sa dalawa, tatlo. Mag-isip-isip sa dalawa, tatlo. Yun lang. Ako na naman dali.
Kahapon, walang ibinigay. Ewan ko lang ngayon. Nag-message ako sa kanya kahapon. Isinend ko sa kanya kahapon. Wala pong reply. Hindi man lang nagpinaaraso. Walang araso. Kaya ngayon, tignan natin kung ano yan. Tatawagan ko mamaya. May ano naman, isinend ko na sa kanya eh. Ito eh. Sabi ko nga, lagi ko na lang sinasabi, makakita lang ako ng iba na magandang company na kagaya nito. May pasok Sabado, walang pasok, may pasok laktaw, laktaw Sabado. Kasi siyempre gusto rin natin magpahinga ng Sabado, guys. Kaya ang hinahanap ko yung trabaho wala ang Sabado or laktaw, laktaw, laktaw Sabado. Diba? Dito, Sabado rito, meron, wala, meron, wala. Tapos kung meron man pasok ang Sabado, alas 3 lang. Uwi na. Ganun. Hanap ako ng company na ganun. Ang style. Tapos, separate ang bayad. Di ba? Dito, parehas ang bayad ng Monday to Friday to Saturday. Lugi ka. Kasi sa ibang company, guys, binabayaran ng Sabado, 150, 130, iba 120. Ako sa dating company ko, naranasan ko yun. 120. Pero yung matagal na doon, 140 yata. Ganun, ganun, di ba? Naranasan ko yun, pag Sabado. Kaya magandang, magandang bagay ganun. Sa ibang company naman, naranasan ko rin, ang Sabado, overtime. Pagpasok mo ng Sabado, overtime yan. Di ba? Overtime yan. Pagpasok mo ng Sabado, lumampas alas 12, alauna, overtime na yung sakop na overtime. Baka din yun. Pero anyway, dito ano eh, yun, pahirapan, kaya ano, pahirapan, kaya hindi ako nagpapasok ng tao rito eh. Ayaw magpasok ng tao rito kasi ako masisisi. Sabi nila, ba't ganun? Ba't ganyan? Ba't ganun? Ba't ganyan? Ayaw. Ayoko na sisihan. So, yun ang problema dito. Kaya, ano, nag-iisip ako, nag-iisip. Nag-iisip ako na isa, dalawa, tatlo. Eh, mabait naman ako sa kanila. Actually, 3 years na nga ako sa company ito eh.
Pero, nag-increase naman ako, guys. Binigyan naman nila ako ng increase. Actually, above minimum nga ako eh. Ng labor rate. Above minimum ako. Eh, dapat lang kasi mahirap ang trabaho. Dito sa Korea, pag ang trabaho mo ay sobrang hirap, mabigat, mataas ang sweldo. Kaya lang, may mga kumpanyang hindi pa sobrang bigat gaano ang trabaho, medyo mataas na rin yung sweldo. Nilalampasan nila yung rate ng ano, ng labor. Ng rate ng labor. Rate ng labor. Yan. Nilalampas nila yun. Aray ko. Yan. O sige guys, hanggang mamaya na ulit ha. Bye-bye!